Milyon-milyong halaga ng pera. Ganyan ang nawala na parang bula sa mga biktima ng stocks trading scam. Nakakulong na ang suspect pero hindi sigurado kung maibabalik pa ang perang pinaghirapan ng mga biktima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Tiwala. Big word yan mga kapatid. Sa panahon ngayon, kanino ka magtitiwala at hanggang magkano ang kaya mong ipagkatiwala? Sa isang post sa social media nung kasagsagan ng lockdown noong twenty twenty, naengganyo si Maricel na pumasok sa umano'y stock trading ng isang Christian Cunanan, kuwarenta y sais anyos na taga Quezon City. Magkakilala raw sila mula pa high school at alam din ni Maricel na dating banker si Christian kaya siya nagtiwala.
Pwede ba akong magbakas? Sabi ko sa kanya, yung magra-ride sa'yo, ikaw yung magpe-play. Nag-start kami fifty K.
Ang O F W naman na si Caroline nakuha rin ng tiwala dahil halos tatlong dekada na raw nakakilala at ka-church ang sospek.
In-offer niya sa akin eight percent. Ito yung mga resibo ng unang investment namin sa kanya, three hundred thousand.
Dahil sa ganda ng bigayan, nakapagsama pa sila ng ibang investor na karamihan ay mga kaanak rin nila. Lumalaki rin ang porsyento na aabot ng eighteen percent habang lumalaki ang investment. Pero bago matapos ang taong twenty twenty-two, dyan na nagkaproblema sa payouts.
Nung palaki ng palaki yung investment namin, pabagsak na pala siya ng pabagsak during that time.
Kay Maricel pa lang, aabot na raw ng apat na milyong piso mahigit ang kanyang investment at may mga payout daw siya na aabot ng one point two million pesos ang pahirapan ng kunin. Ang masaklap lang, walang pinangahawakang mga dokumento ang mga biktima, bagay na red flag ayon sa isang financial advisor.
Pag investment ang pinag-usapan, ito ay pinamamahalaan ng Security and Exchange Commission. So dapat may permit.
Hmm.
Okay? Dapat registered.
Kapag wala raw pangalan at dokumento ang kumpanya mula sa S E C, magduda na. Tingnan din daw ang interest rate. Sadyang napakalaki kasi ng ipinangakong eighteen percent. Arestado na ang suspect at nakakulong sa Station eight sa Quezon City. Desidido ang mga biktima na ituloy ang kaso.
Diretso namin ng syndicated estafa.
Hmm.
So since nasa sa Marikina M T C na siya, wala siyang bail.
Kaya mga kapatid, bago magtiwala, hingi muna ng pruweba at bago magdeposito, pakita muna ng dokumento. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.